Magandang araw po sa inyo lahat mga best friend, mga Ironman. Kamusta na po? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Mga best friend, na sa lahat ng mga nagwe-welding, sa lahat ng mga nagtatrabaho, <laughs> kailangan nyo po ng apron mga best friend. Ang atin pong apron na leather, ito po, galing sa Kusama Japan. Hindi naman po lahat ng mga product ng Kusama Japan na brand ay nakukuha ko kasi po, ano po yan eh, kailangan ng puhunan. Ito ang pinurchase natin mga best friend kasi kailangan po ito. At ang kanyang quality ng kanyang pagka-leather, maganda, makapal. Ito po, mabibili natin sa Lazada sa halagang five hundred. Ito. Meron siyang ganito, meron siyang bulsa. Pero yung kanyang quality, hindi siya leather eh, para siyang ano eh. Matigas siya na manipis. Ito, malambot. Talagang leather to. Balat talaga siya na makapal. Oh. Maganda siya mga best friend. Ito halagang five hundred lang din mga best friend. Ito pang matagalan to. Hindi siya basta-basta mapupunit kasi makapal siya. Okay? At kung sakasakali, isang combo set ang bibili nyo, libre na to para sa inyo mga best friend. Okay? At sa araw nito mga best friend, samahan nyo po ako mag-shoutout po tayo ng ating mga suki, ng ating mga best friend, ng ating mga kapwa Iron Man.
Yeah, you gotta shout.
Okay, punta muna po tayo sa Malasiqui, Pangasinan kay best friend Steve Salinas. Ang iyo pong order na Kusama Japan welding machine, maliit pero malupit. I-test natin, best friend Steve, ayan po. Legit na legit, one hundred percent na malupit ang iyong welding machine. Sa Mambajao, Camiguin Province naman tayo kay best friend Reynaldo Mateo. Ang kanyang order ay yung atin pong circular saw na malakas. Paalala po ha, sa lahat ng umorder ng circular saw, malakas po yan, pero kung ang inyong blade naman ay hindi Kusama Japan, yan po ay kahit malakas, pagka mapurol, para kang naglalagari ng, alam mo, mano-manong ganon. Kahit gaano kakalakas, ganunin mo, pagka mapurol naman, mahina siyang makalagari. Ganyan din po yan mga best friend. Kailangan yan, Kusama Japan na machine, Kusama Japan na blade. Available din po sa atin yung blade ha. Mag-chat lang po kayo sa ating messenger. Punta naman natin sa Pasig City si best friend Venerando Divinagracia. Ang iyong welding machine na Kusama Japan, maliit pero malupit. Ayan po, best friend, sadyang malupit, one hundred percent. Punta naman natin si best friend Lawrence Cruz ng City ng Naga, Cebu. Ang iyong Automas, best friend, one hundred percent na gumagana maganda. Sa Rosario, Pasig City naman po tayo kay best friend Ernesto Garbilao. Best friend, ang iyo pong Automas, one hundred percent na maganda. Talo naman po tayo ng Quezon City kay best friend James Sebastian. Ang iyong Automask, best friend, one hundred percent na gumagana ng maganda. Sa Bacolod City naman po tayo kay best friend Neujandro Silar. Ang iyong Automask na golden, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Minglanilla, Cebu kay best friend Huro Tuyconyes. Ang kanyang solar light, mga best friend, one hundred percent na gumagana ng malakas. Talo naman po tayo ng Cebu City kay best friend Angelito Tabera. Ang kanyang mga order, circular saw na Kusama Japan at welding machine, mga best friend. I-test natin ang iyong welding machine na maliit pero malupit. one hundred percent na gumagana, best friend. Best friend Angelo, ang iyo naman pong circular saw. Lapitan mo, kapatid. one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Bacolod City kay best friend Alan Brizo. Ang kanyang cordless drill, one hundred percent na gumagana maganda. Talo naman po tayo ng General Trias Cavite kay best friend Jason Almonte. Ang kanyang order, laser level. I-test muna natin ang kanyang laser level na maganda. Ayan po, linaw oh, one hundred percent na gumagana, best friend Jason. At ang iyong jackhammer or rotary hammer, one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng Gattaran, Cagayan. Punta natin si best friend Rodel Bartolome. Ang kanyang order, jacket at Automask. Ang iyong Automask, best friend Rodel, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo kay best friend Orlando Angelo ng G M A Cavite. Ang iyong grinder, one hundred percent na gumagana, Boss Original. Talo naman po tayo ng Ormoc City, Leyte. Punta natin si best friend Gennaro Lumok. Ang iyong welding machine na original na Kusama Japan. Maliit pero napakalupit. Punta naman po tayo ng Dasmariñas, Cavite kay best friend Jerry Pudadera. Ang kanyang mga order, laser level at planer. Unahin natin ang kanyang laser level na original na Hilda. Ayan po, one hundred percent na gumagana, mga best friend. Ito naman po ang kanyang Kusama Japan na planer. Napakalakas niyan, mga best friend. Oh. one hundred percent na gumagana maganda, best friend Cherry. Best friend Francis John Perico ng San Jose, Camarines Sur. Ang kanyang order, welding machine at Automask. Pagsabay natin itest, best friend Francis. one hundred percent parehong gumagana maganda, best friend Francis. Talo naman po tayo ng General Trias Cavite kay best friend Evelyn Josue. Ang iyong Automask, best friend Evelyn, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Ocban, Zamboanga City kay best friend Gigi Bacalso. Best friend Gigi, ang iyong Welding machine na maliit pero malupit, one hundred percent na malupit. Kay best friend Edward Diaz Naig Junior ng Morong Bataan. Ang iyong welding machine, best friend Eduardo, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng San Francisco, Cagayan City ng Isabela kay best friend Marlon Barrientos. Best friend Marlon, ng iyong Automask, one hundred percent na gumagana. Kay best friend Jemar Galagate ng South Cotabato, General Santos City, ang iyong welding machine, best friend Jemar. Ayan po, one hundred percent na gumagana maganda, best friend. Punta po tayo ng San Miguel, Manila kay best friend Gasan Sunny Benito, ang iyong laser level po. Ayan po ah. Napakalinaw ah. Daylight time yan. Tingnan nyo naman. one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng Carmen sa Davao del Norte. Kay best friend Jesse Albaran, ang iyong circular saw na Kusama Japan. Napakalakas, panalo talaga. Punta naman po tayo ng Camalaniugan, Cagayan Valley kay best friend Anthony Antes. Ang kanyang mga order, ruler, level corner, automask na black at machine. Pagsabay na natin to, best friend Anthony. Ang iyong welding machine at ang iyong automask parehong one hundred percent na gumagana. At ito naman po ang iyong cordless drill, best friend Anthony. Ang iyong cordless drill na Kusama Japan. Ayan na, one hundred percent na gumagana maganda. Talon po tayo ng Agusan del Sur kay best friend Joffrey Tanda. Dalawang automask na black ang kanyang order. Okay, pagsabay natin tong ites. Ayan, best friend Joffrey, ang isa one hundred percent na gumagana, ang pangalawa two hundred percent na po na gumagana. Talon po tayo ng Bacoor City sa Cavite kay best friend Lito Escamis. Best friend Lito, ang iyong automask na golden, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Kalibo, Aklan kay best friend Edmund Tumaka. Ang kanyang mga order, isang laser level, dalawang pair ng gloves at ruler na blue ang kanyang laser level po. Ayan po, best friend Edmundo, napakalinaw po ng laser level mo, one hundred percent na gumagana. Talo naman po tayo ng Teresa Rizal kay best friend Danny Enriquez, ang kanyang jigsaw. Ito, best friend Danny, ang iyong jigsaw, meron po yung control ng speed, okay? Pagka kailangan nyo mabagal at kailangan nyo mabilis, depende yan sa inyo kung anong gusto nyo bilis. Okay? At yan po ay may laser. Okay? Yan po ah, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Makati City kay best friend Levi Ubani. Ang kanyang jigsaw din, ang kanyang order.
one hundred percent na gumaganang maganda. Punta naman po tayo ng Bukidnon sa Valencia City. Punta natin si best friend Carlito Enad. Ang kanyang mga order, dalawang solar L E D light na one fifty watts at isang three hundred fifty watts. Okay, unahin natin ang kanyang one fifty. Una, one hundred percent na gumagana. Ang pangalawa, one hundred percent na gumagana. At ang pangatlo, one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng Makilala, North Cotabato kay best friend Felix Sarte. Ang kanyang jackhammer, one hundred percent na gumagana maganda. Talon po tayo ng Cervantes, Ilocos Sur kay best friend Jerson Sales. Ang kanyang angle grinder, one hundred percent na gumagana maganda. Sa San Roque, Ilagan, Lanao del Norte naman po tayo kay best friend Joel Lahoy. Ang kanyang mga order, welding machine at Automas na red one. Pagsabay natin itest, parehong one hundred percent na gumagana, best friend Joel.
Kay Ephraim Shop, marami
At hanggang dyan po muna ang ating shoutout mga best friend, mga Ironman. Salamat po sa inyong pagtitiwala. Narito ang Ephraim Shop nagsasabing ano man ang ating gagawin, laging safety first po ang ating unahin. Dahil sa ating channel, everyone can weld.
buhay. Dito lang yan kay Ephraim Shop. Dito ka na kay Ephraim Shop.